Pambungad na boses. Tahimik, tense, parang may mangyayari. Secret Discovery Voice. Nagulat, nasasabik, puno ng sorpresa. Boses ng dialogo. Matalas, malakas, tensyonado habang sina Shen Lang at Dian Huang ay magkaharap. Dealing Voice. Mapagpasya, mapagpasya at puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude voice. Malambot, nalilito habang napagtanto ni Shen Lang ang presyo at ang dahilan. Ending voice. Mapagpasya, malakas, tiwala at walang awa habang naghahanda si Shen Lang na magplano ng kanyang paghihinganti. ninety-five. Si Liao Wonam, pinuno ng lungsod ng Huen Vao, na isang Tamjap Chinsi o pangatlong ranggong doctoral scholar, ay nakatayo ngayong sa harap ni Durang Yuan na hindi magawang ituwid ang kanyang likod. Ang eksena ay tila isang estudyante mula sa maliit na kolehiyo na nakaharap sa mga estudyante mula sa Tsinghua at Peking University. Kahit hindi pa nagsasalita si Durang Yuan, ang hangin sa paligid ay parang nabibigatan na. Isang katlo ng mga bisita ay agad na lumapit, yumuko at nagbigay galang kay Durang Yuan. Ang natitirang dalawang katlo ay nais ding gawin iyon, kaya't nanatili na lamang sa malayo at nagpakita ng ngiting puno ng pang-uuyam. Isang binatang nakasuot ng simpleng damit, makisig at maaliwalas ang itsura, ang lumapit at bumati. Panglimang kapatid, ilang buwan nang nakahiwalay tayo sa kabisera, miss na miss kita. Tumugon si Durang Yuan habang nagbabalik galang. Li kapatid, nawa ay mabuti ang iyong kalusugan. Dumating ang ikalawang dakilang tao, si Li Van Ching, isang Nijap Chinsi at bagong talagang Bak Ito Wan Sach Su. Ang mga silver-robed envoys ay dating mga special officer ng hari na may napakalawak na kapangyarihan. Nang mapasailalim sila sa Imperial Chancellery, naging pugad ito ng mga kabataang opisyal na puno ng talento at ambisyon. Nakilala ni Shen Lang ang taong ito. Si Li Van Ching ang ipinagmamalaki ng Yuanvao City ay ang pangalang madalas isinisigaw ng kanyang guro noon. Tingnan mo si Li Van Ching at matuto. Kasunod nito, wap, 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 pinapalo siya ng pamalo ng edukasyon. Kahit na si Shen Lang ay may kaluluwa ng isang transmigrante, nang makita si Li Van Ching ay nakaramdam pa rin siya ng matinding hindi komportableng pakiramdam. Sa edad na twenty-eight, nakapasa si Li Van Ching bilang Nijap Chinsi at sa kanyang pagbabalik sa bayan na suot ng damit ng brocade, ang buong lungsod ay nagtipon upang saksihang iyon. Ngayon, bilang isang silver-robed inspector, ang kanyang otoridad ay nakapagpapayukukan kahit sa gobernador. Nakaupo siya sa ikatlong upuan sa bulhang, anim na upuan na mas mataas kaysa kina Shen Lang at Moklan. Bigla narinig ng malakas ang anunsyo. Ang pangalawang anak ng pamilyang Tren Bakhao na si Nam Kung Bing ay dumating. Isa pang napakalaking personalidad. Ang limang pinakamakapangyarihang tao, Durang Yuan, Li Wanqing, Chuang Tan, Chu Kubien at Liao Wonam ay sabay-sabay na lumabas upang salubungin siya.
Bumulong si Kim Moklan kay Shen Lang. "Mahal ko, tayo ba?" "Hindi ako pupunta," malamig ang sagot ni Shen Lang. "Ako na lang ang pupunta," tugon ng babae, batid ang kanyang katayuang karapat-dapat naman sa pagsalubong. Hindi nagtagal ay dumating si Namkong Bing na may ngiting kasing lambot ng hangin ng tagpuron. Sa tabi niya ay si Turting Gunyok, ang sekretary ng Inwen Hoy. Sa kabila ng mga inaasahan, hindi siya gwapong lalaki, kundi isang makinis at maputing matabang laging may nakangiting mukha. Nandoon na ang lahat ng mga dakilang tao. Itinaas ni Chuang Tan ang kanyang kopa ng alak, handang simulan ng pigin nang biglang dumating si Wang Lien, pinsang buo ni Muklan sa malayong angkan, at nagmamadaling pumasok sa bulhang. "Wang Lien kapatid, nahuli ka, tatlong tagay ang parusa mo mamaya," sabi ni Chuang Tan na may ngiti. Pero hindi nito pinansin si Wang Lien. Diretso siyang lumapit kay Moklan, ang mga mata ay puno lang pighati. "Moklan, bakit ganyan? Nakalimutan mo na ba ang gabi ng Mid-Autumn Festival sa ilalim ng puno ng Osmantiam? Nakalimutan mo na ba ang sumpaan natin sa ilalim ng buwan na tayo ay magiging mag-asawa magpakailanman? Nakalimutan mo na ba ang gabi ng naiyak ay ang gabing iyon nang tayo ay magyakapan ng buong gabi hanggang sa makatulog?" Nayagag ang buong bulhang, nalulihig ng mga mata ni Moklan, hindi makapaniwalang si Wang Lien ay maaring maging ganoong kabastos. Wala namang nangyari sa kanila pero mula sa kanyang mga salita, tila si Moklan ay isang babaeng taksil na nagloko kay Shen Lang. Nagumpisa ang mga bulong-bulong sa paligid. Kim Moklan, isang birheng matuwid. Kalokohan! Kawawa naman si Shen Lang, pinagtaksilan siya ni Moklan. Natural lang, isang mahina lang si Shen Lang, paano tatabi sa kanya si Moklan? Galit na galit na sasagot sana si Moklan pero hinawakan ang kanyang kamay ni Shen Lang. "Mahal ko, huwag kang magpadala sa galit. Ito ang simula pa lang. Sa loob ng kalahating oras, ibabalik ko ang iyong dangal at mamamatay siya ng napakarahas." Kinuha ni Shen Lang ang kanyang talaan at isinulat ang mga pangalan ng bawat isang nagsalita ng masama kay Moklan. "Moklan, papakita ko sa kanila kung paano magsisi ng pagkapanganak." Hindi pa nagsisimula ang pigin pero si Chuang Tan ay mayabang nang nag-iisip. "Shen Lang, wala kang hiya pero si Moklan ay may pagpapahalaga sa dangal. Tingnan natin kung ano ang gagawin ninyo kapag nilagyan ko siya ng putik." Tahimik si Shen Lang, gumamit ng alak upang isulat sa mesa ang letter X, isang marka ng kamatayan sa pangalan ni Wang Lien. Sa kanyang mga mata, patay na si Wang Lien. Isinulat niya ang ikalawang pangalan, Li Van Ching. Nagulat si Moklan. Siya ba ang susunod na gagalaw ayon sa atin? Oo, malamig ang sagot ni Shen Lang. Siya ang magpapakawala ng pinakamapanganib na tira upang patayin na o. At inilagay niya rin ang marka ng kamatayan sa pangalan ng Li Van Ching. Ngayong gabi, magsisimula ang isang mabagsik na laro ng buhay at kamatayan. Ang mga kalaban ay dangan-dahang maglalabas ng kanilang mga galaw pero bawat hakbang ay matagal nang nasa plano ng pamilyang Shen.
Bangkahalatang boses. Pambungad na boses. Tahimik, tense, parang may mangyayari. Secret Discovery Voice. Nagulat, nasasabik, puno ng sorpresa.
Boses ng dialogo, matalas, malakas, tensyonado habang sina Shen Lang at Dian Huang ay magkaharap. Dealing voice, mapagpasya, mapagpasya, at puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude voice, malambot, nalilito habang napagtanto ni Shen Lang ang presyo at ang dahilan. Ending voice, mapagpasya, malakas, tiwala at walang awa habang naghahanda si Shen Lang na magplano ng kanyang paghihiganti. ninety-six. Magsisimula na ang piging. Una, umakyat si Jiang Jin upang magbigay ng talumpati ng pasasalamat, lalo na ang pasasalamat sa mahalagang tao na dumalaw. Pagkatapos nito, hinikayat ni Xuanwu City Lord Liu Wuyan, sina Jiang Jin at Xu Tiangtian na tinawag ang batang mag-asawa na isang pares na ginawa ng langit at lupa. Susunod, lumapit din si Zhu Wubian upang bumati. Ang kanyang mga salita ay mahaba at mabulaklak na nilaktawan ng higit sa five thousand na walang kahulugan na mga salita. Sa panahong ito, tahimik na nakaupo ang ilang kilalang tao. Bahagyang ipinalakpak ni Li Wenzhang ang kanyang mga kamay, nakangiti. Hindi pumalakpak si Nan Gongping, ngumiti lang siya ng mahina. Si Tang Yun ay hindi pumalakpak, hindi ngumingiti, ang kanyang mukha ay malamig na parang pera. Nagbabasa muli si Shan Lang ng mga erotikong comics na hindi sinasadyang nahawakan ng ilang beses ang hita ni Mulan. Napigilan lamang ito ng palihim nitong pagkurot sa kanya. Ang piging ay nagiging pag-inom ng alak at pagkanim ng masasarap na pagkain, ngunit may adyabyog pa rin ng kapaligiran dahil ang layunin ngayong gabi ay kubkubin si Shen Lang. Ang lahat ay maingat, hindi nangangaas basta-bastang mambobola o magsabi ng isang bagay na wala sa tono. Sa wakas, may nagbukas ng pinto. Umigaw ang isang graduate. Ang kanyang boses ay puno ng pananabik. Isang kakaibang libro ang lumatang kamakailan. Sigurado ako na alam ninyo itong lahat. May iba pang nagpatuloy. Oo, ang librong yon ay nagdudulot ng kaguluhan sa Yangwu County at Zhenjiang County at malapit ng kumalat sa buong Tianan Province. Ang estilo ng pagsusulat ay matalas, malinaw na naglalarawan sa kalagayan ng tao, ito ay tunay na obra maestra. Parang sabay-sabay na nagpupuri ang buong bulhangan, ngunit malinaw na alam ni Shen Lang. Una silang nambobola upang itaas ang libro sa langit, pagkatapos naghatid ng isang nakamamatay na suntok. Alam ninyo bang kung sino ang autor ng librong Lang Ling Laughs and Laughs? Hindi ko alam, sabihin mo dali. Ito ang young master ng Xuanwu Count's Manor na si Shen Lang.
Agad na napatingin ang lahat sa kanya. Pinuri ang lahat. Napakaganda ng mga tula sa libro, lalo na ang pangungusap na inaani mo ang itinanim, malawak ang lambat ng langit, kaunti man, mahirap makatakas. Tama, matalas parang espada. Ang piging ay biglang naging isang literary salon na pumupuri kay Shen Lang, ngunit sa kasuksukan ng isang bang, umalingangaw ang tunog. Hinampas ni Bachelor Wang Lian ang lamesa at tumayo. Malamig ang boses. Shen Lang, walang hiya ka. Hindi mo lang ninakaw ang babae ko. Nangopya ka pa ng mga tula ko. Ikaw ay isang magnanakaw sa panitikan. Ang kahihiyan sa mundong panitikan. Natigilan ng buong audience. Hindi mangyari. Paanong magagawa ng niyang Master Shen Lang ang ganoong bagay? Plagiarism! Ito ang pinakamalaking mantsa sa mundong panitikan. Shen Lang, magpaliwanag ka agad. Ang isang matandang guro ay tumayo at sinabi sa nanginginig na boses, Lord Wang Lian, dating estudyante ko si Shen Lang. Kahit na siya ay mapaglaro, tayak hindi siya mangungopya. Kung walang ebidensya, mangyaring wag niyo siyang sirain. Nagsami ka na ang habak ni Wang Lian at kumuha ng test paper. Ito ang papel ng pagsusulit ng county noong eight years ago. Malinaw na may nakalagay na talata na itinanim, aanihin mo. Ang test paper ay ipinasa kay Liu Wuyan at iba pang mahalagang tao. Tumango sila bilang kumpirmasyon. Tama, ang mga dokumento, seal at sulat kamay ay lahat may bakas ng panahon. Hindi ito maaaring pekein. Plagiarize si Shen Lang, parang bundok ang ebidensya. Sumigaw ang karamihan. Oh my God! Hindi ko inaasahan na totoo ito. Hanghahangaan ko ang talento mong panitikan, ngunit sinong mag-aakala na ito ay plagiarism? Sinubukan pa niyang itanggol ang matandang prinsipal. Lord Wang Lian, hindi pa nakikiusap si Shen Lang sa inyo, paano niya nakuha ang inyong tula? Oo, sagot si Wang Lian. Minsang naawa ako sa kanya at napunta ako sa bahay niya upang magturo ng isang linggo. Sinong mag-aakala na siya ay walang pusong lihim niyang kinopya ang mga tula ko? Malamig na itinango ang mga kamay ni Shen Lang. Ipakita mo sa akin ang test paper na yon. Binuksan ni Wang Lian at Lu Wuyan ng test paper, ngunit nakatayo lamang two meters away, hindi niya pinayagang hawakan nito. Sinulyapan nito ng Shen Lang at agad na naintindihan. Ito ay isang obra maestra ng pamamalke. Bawat salita, bawat hampas ng tinta ay puno ng bakas ng panahon. Ngunit nalaman niya na eight years ago, hindi pa na isusulat ni Wang Lian ang tulang ito. Mabilis niyang nahulaan ang trick.
Ang bawat salita ng tula ay pinutol mula sa mga naunang sinulat ni Wang Liang. Ito ay pinagsama-sama ng isang calligraphy master sa lumang test paper. Sa huli, ito ay tinakpan ng isang layer ng transparent na papel na may bakas ng panahon, naglikha ng isang gawa na napakatotoo na hindi na ito maging mas totoo. Si Shen Lang ay walang mahanap na anumang kapintasan. Nagkaroon ng mga pekeng obra maestra sa Earth na nagpabaliw sa buong mundo ng mga eksperto. At bago siya kanya, isang obra maestra ng peke ay naabot na ang tukoy-koy. Itinuro ni Wang Lian si Shen Lang. Ang kanyang tinig ay puno ng pamatayang layunin. Ang ebidensya ay parang bundok. Ano pang masasabi mo?
Pangkalahatang boses. Nang matapos basahin ng matandang punong guro ang papel ni Them Lang, galit siyang nanginig at itinuro ito. Hayop! Sa Han Thuay Tran, isa kang inutil. Siyam na taon nang nag-aaral pero di malang natapos ang pangunahing kaalaman. Pinauwi kita noon sa bahay at inisip ko pang nakatulong ako. Pero ngayon, nangahas ka pang magnakaw na tula at salita ng iba. Isang malaking kahiyan sa mga eskular at kahiyan din sa akin. Malamig na sumigaw si Wang Lien. Them Lang, may sasabihin ka pa ba? O tahimik ka na lang at tanggapin ang kasalanan? Biglang may babaeng nagsalita. Them Kung Chi, hindi ako naniniwalang ikaw ay nangopya. Baka naman nagkataon lang. O kaya, gumawa ka ng ilang mas magandang tula para patunayan ang iyong talento. Nag-eko ang mga boses ng pag-uudyok sa buong bulwagan. Tama! Gumawa ng tula si Chem Lang para patunayan ang sarili. Ngumiti ng malamig si Nigap Tiensing Li Wanqing. Kung handa si Tem Lang, magbibigay ako ng paksa. Magpaligsahan ka sa mga kurdyang dito sa paggawa ng tula. Kung manalo ka, patunay iyon ng talento. Pero kung hindi, malinaw na nangopya ka. Sumang-ayon ng lahat, itinuring nila itong isang palabas. Tumawa ng malamig si Tu Thien Tien sa gilid. Naalala niyang araw ng maling akusahan si Them Lang ng pagnanakaw ng formula sa pagtitina, pero nagawa niyang patunayan ng sarili gamit ang gintong lilang pangkulay. Pero sa pagkakataong ito, wala nang makakapagligtas sa kanya. Them Lang, ang paksa ay buwan at hangin, gumawa ka ng tula. Lumakas ang mga sigaw ng panunulak, parang alon. Ngumiti ng malamig si Them Lang. Gumawa ng tula? Bakit ako? May karapatan ba kayong hamunin ako? Napanting ang tenga ng mga kurjen. Kami ay mga kurjen, isa kang walang pangalan. Anong kayabangan yan? Huwag mong sayangin ang pagkakataong patangayan ang iyong kalinisan. Balang araw kami ay magiging mga pinuno ng lungsod, gobernador. Ikaw, anong meron ka? Ngumiti si Them Lang, bawat salita ay parang latigong humampas sa kanila. Kayo? Sino sa inyo ang siguradong magiging T N C? Kahit maging T N C kayo at magpakahirap buong buhay, uuwi pa rin kayong bilang isang maliit na gobernador. At sa kahulihan ng buhay, so what? Sino ang mapapangasawa ninyo? Anong klase ang bahay ninyo? Ilan ang alipin ninyo? Kayang lumapit sa antas ko?
Meron akong sampung libong muhang lupain, libo-libong ektarya ng bila, at dosen-dosen ng alipin at magagandang babaeng pinili mula sa libo-libong milya. Ang suot ko ay mga sildas at brokad na nagkakahalaga ng daan-daan gintong barya. At ang asawa ko ay anak ng Bateuk, ang pinakamagandang babae sa buong Jiangkun. Hindi lang maganda, kundi isang talubhasang mandirigma pa. Tuwing lumalabas ako ay may dosen-dosen ng kabalyerong nagbabantay sa akin. Kayo, ni sa panaginip, di nyo aabutin ang antas ko. Kami ay mga Kurjen. Ano yon? Aso pa rin kayo sa mata ng iba, kaya lang nakapasok dito sa pighing ngayong gabing ito. Pero ang pighing ito, para sa akin ito. Sa harap ko, ano kayo? Diretsado at walang awang mga salita. Ang mga Kurjen ay nanginginig sa galit, pero sa kaibutiran nila, naramdaman nilang totoo lahat ng yun. Buong buhay nilang pinagsisikapan ng mga bagay na meron si Tham Lang mula umpisa. Lumingon si Tham Lang sa Tu Thien Kien at ngumiti ng malamig. Gusto niyong gumawa ako ng tula para patunayan ng sarili ko? Noong daan, ako ay isang karaniwang mamamayan na naakusahan ng walang batayan, kaya ginamit ko ang lahat ng lakas ko para magpaliwanag. Pero ngayon, gumawa ng tula, putungan ina niyo ang gumawa. Tumawa si Wang Lien ng mapagmanirit. Aba, ayaw mo na. Inaamin mong nangopya ka rin, di ba? Binabastos mo ang mga eskolar. Itinaas niya ang kanyang baso at uminom, kunwaring lasing para makaalis. Pero sa sandaling iyon, palihim na iniabot ni Tham Lang kay Muklan ang isang kapsula na may Hat Ke Tuan Si Ni It Ke Ke Sien An, ang pinakamalakas na halusinogen sa buong mundo na isang kinatatakutan ng C I A dahil sa pangyarihan nitong magpilit ng katotohanan. Mabilis at magaan na ipinukol ni Muklan ito sa baso ni Wang Lien. Walang nakapansin. Pagkaabos ng alak, nagsimulang umikot sa mundo kay Wang Lien. Naririnig niya ng malinaw ang tibok ng puso at hininga sa paligid. Pakiramdam niya ay lumulutang siya sa paraiso at naglaho ang lahat ng depensa sa isip. Kalmadong nagtanong si Tham Lang, "Wang Lien, ikaw ba ay nagbintang lang sa akin?" "Oo," nanginig na sagot ni Wang Lien. "Inibento ko lang yun. Hindi ko kailanman nagawa ang tulang yun. Makapangganda. Di ko kayang isulat." Tahimik ang buong bulwagan. Alam nilang lahat na si Wang Lien ay nagbintang, pero ang marinig ito mula sa kanya ay ibang usapan na. Muling nagtanong si Tham Lang, "Sino ang nag-utos sa'yo?" Mabilis na tumayo si Trang Tin at sumabat. "Lasing na si Wang Lien, mga tao, dalhin siya sa loob para makapagpahinga." Dalawang gwardya ang pumasok para hilahin si Wang Lien, pero mahinahon, inilapag ni Muklan ang kanyang malambot na espada sa mesa. Malamig ang kanyang boses. "Walang hangganan ang kahibingan, pero may hangganan ang pagpapasensya." Biglang naging mabigat ang hangin sa bulwagan. Sinubukan nilang dumisan si Tham Lang, pero ipinakita niya kung paano umatake pabalik. Sa pagkakataong ito, wala nang makakapagligtas kay Wang Lien!